Hello mga kapatid, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome to our channel. My name is Glenda. I'm your classmate. And uh, kung bago ka sa channel na ito, dito po ay pinag-uusapan natin ang uh, cancer, iba't ibang tips and strategies kung paano maging uh, bearable, organisado, systematic ang buhay natin during cancer, ang buhay during cancer treatment at kung may inaalagaan tayong pasyente. Okay, ang isa sa mga goals ko dito ay huwag nyo nang maulit ang pagkakamali ko at maraming pasyente. And also, uh, isa pa sa goal dito is kasi minsan paulit-ulit po yung mga tanong, pare-pareho ang pinagdadaanan ng ating mga kapatid. So, ang ginagawa ko is, uh, naggagawa na ako ng video para yung link na lang, yung video na lang binibigay ko para pwede nilang balik-balikan. Meron silang permanenteng reference at libre. Okay? Sa araw na ito ay meron tayong babasahin na letter. Meron tayong letter sender. By the way, mga kapatid, salamat po sa mga nagme-message ha, yung mga comments ninyo. Very encouraging. Um, ang gusto ko lang kasi maggawa ng gawa ng mga ganitong information, uh, informational videos. Uh, hindi ko kinoconsider yung sarili ko na, oh, vlogger, content creator. Pero pag nagme-message kayo, natutuwa rin po ako, na-encourage ako at natutuwa ako na na-achieve natin yung goal natin na nakakatulong tayo, nakakapag-spread tayo ng information hanggang probinsya, pati sa ibang bansa. Tapos kahit hindi tayo nagkakakita-kita, nagkakadamayan tayo. At isa sa pagdamay na gagawin natin ay ang pagsagot sa liham ng isa nating kapatid. Okay. So ito ay mensaheng ipinadala sa akin at gagawin na natin to pag may mga ganitong tanong. Uh, sagutin natin. Maganda tong letter niya. Okay, basahin natin. Hi ma'am, nanonood ako ng mga vlogs niyo at marami rin akong natututunan. Thank you. twenty twenty-one, na-diagnose ako na may breast cancer after kong maoperahan at nalaman ko na uh, yun nga may breast cancer. Okay? Hindi na ulit ako nakapagpa-check up. So, twenty twenty-one pa yun. Pero last month, nagpa-check up ako sa mga September. Nagpa-check up ako at nagpa-lab test, check up, lab test, mammogram, ultrasound, bone scan. Okay? At lahat po ng test ko ay negative. Praise God. Pero sabi ni Doc, need daw po ng chemo at treatment pa rin dahil yung bukol na nakuha sa akin ay five centimeters. Malaki po. Malaki nga yun. Kasi yung sa akin dati, parang six centimeters eh. Ito, five. Alright? At uh, kailangan daw i-request ang slide at block kasi medyo naguguluhan din sila. Ipapa-breast panel daw. Hindi ko alam kung anong meron sa breast panel, pero normal lang po ba yon na lahat ng test ko is negative? Parang sinasabi dito ni kapatid is, normal lang po ba yun? Kailangan pa ba ng mga gano'n? Eh, negative naman lahat. Okay. Uh, yung stage ng cancer, hindi ko rin natanong kay Doc kasi wala rin akong idea kung anong itatanong. Okay. Isa-isahin natin. Una, kapatid, Hinimay-himay ko itong mga tanong mo kasi ang ganda na i-discuss natin dahil marami tayong kapatid na ganito halos ang pinagdadaanan. Oops, teka, boso. Mm. Okay, alright. Ayan. Sige, um, una, para sa lahat po ng mga kapatid natin na makikinig ngayon, ang isa sa ipamamanhik ko sa inyo is dapat maging proactive tayo sa ating treatment. Huwag natin patatagalin. Okay, pag nalaman na may something, eh, o, o, kahit yung nakakapapa lang eh, eh magpadoktor na talaga at tuloy-tuloy yun ang check-up para magabayan tayo ng mabuti. Remember po na pagdating sa cancer, uh, time, time element very important yan. Unahan yan. Pabilisan ng galaw yan. Sabi nga nung friend ko nung dumalaw siya sa ospital nung na, na, na surgery ako before, nung twenty eighteen. When your enemy is strong, you have to be stronger. And idadagdag ko, when your enemy is fast, you have to be faster. Okay? So, unang tanong ko, sis, tatanong kita, bakit hindi ka bumalik agad? Ano ang nangyari? twenty twenty-one pa yon, twenty twenty-three na ngayon. Ano nangyari, sis? Ba't hindi ka bumalik? Kwento mo naman, okay? Ikalawa, discuss natin yung slide. Okay, ah, uh, parang mas gusto ko unahin yung normal ba yon? Kasi nilista ko dito yung mga points eh. Normal ba yon na negative naman yung ibang test pero kailangan, you know, dadaan ng treatment? Okay, sis. Remember, ang tinest lang sa'yo ay blood test, sonogram, mammogram, tapos bone scan. Pero may nakuha na before, five centimeters, at nalaman na twenty twenty-one na may cancer. So, hindi normal ang lahat. Okay? Uh, kung five centimeters yan, I'm sure mag-a-appear yan sa sonogram at mammogram. I'm sure mag-a-appear yan dyan. Kasi may nauna ng test na ginawa, and I'm sure nang inopera ka, gumawa na sila dyan ng test doon sa lump na nakuha, doon sa specimen. Lump mismo eh. Uh, meron ng pathology yan. Ayun nga ang isa pa sa tanong ko, nasaan yung mga resulta nung pagkakasurgery sa iyo before? Darling, itinabi mo ba? Usually may histopath yan. Okay, so doon makikita kung uh, yung size ng lump nakuha sa'yo, alin doon yung ila, uh, kinuhaan ka ba ng, uh, ilan yung lumps na nakuha, anong size, uh, lymph nodes may nakuha ba, ilan doon ang mga malignant, okay? Tapos yung classification pa, uh, may carcinoma ba doon sa lahat o hindi naman lahat? Maliban doon, yun nga makikita din, dapat tinest na yung automatic E R, P R, H E R two. Kaya hinihingi yung slide kasi baka yung doktor, kung wala kang maipakitang histopath, sila na ang gagawa. Pero sa unang surgery mo pa lang, kapag ka lumabas na yung histopath, goods na yun.
Kung wala or equivocal ang lumabas, then you'd have to go through a FISH test. Yun yung sinasabing FISH test. Sa lahat ng biopsy ko, tat-, nakatatlong biopsy na ako, dalawa doon dumaan sa FISH test. Nag-equivocal talaga eh. At doon ang tinitingnan is yung H E R two. Kung ikaw ay H E R two positive. Okay, ang tinitingnan niyan ay E R, P R at H E R two. E R, P R, H E R two. Yung E R, ang ibig sabihin nun, yung cancer na natagpuan sa pasyente ay ang bumubuhay ay kin or kinakain niya yung hormone na ang tawag ay estrogen. Pag P R naman, ang ibig sabi-, P R positive, ang ibig sabihin, ang hormone na kina, ah, ang bumubuhay sa kanya ay ang progesterone. Kapag nag, ah, H E R two positive, ibig sabihin may protein receptors na nagpapadami ng cancer cells. Okay, um, magkakaroon tayo ng mas maganda pang video, mas malawak na video. I-discuss natin kung ano ba yung E R, P R, H E R two at maraming nalilito dyan. Pero dito, sasagutin natin yung tanong ni sister. Para saan ba yan? Sabi niya rito, ah, nagugu-, ayun, ipapa-breast panel daw. Hindi ko naman alam kung anong meron dyan sa breast panel na yan. Sige. Kapatid, yung E R, P R, H E R two, importante yan kasi yan ang pinagbabasihan ng doktor. Isa yun sa mga factors na pinagbabasihan ng doktor sa prognosis. Yung prognosis ay yung galaw ng karamdaman. Gaano kabilis? Okay, maliban sa E R, P R, H E R two, ito pa yung mga ibang pinagbabasihan ng doktor kung ano ang gamutang gagawin. Okay, E R, P R, H E R two, titingnan yung prognosis o yung galaw ng sakit at kung ano ang treatment. At maliban doon, uh, sa E R, P R, H E R two, ito rin yung ibang factors na pagbabasihan ng doktor kung anong treatment ang gagawin sa'yo. Okay, yung location at size ng tumor. Kung yaan ba ay nag-spread na sa ibang parte ng katawan o sa breast lang, sa axilla lang, or sa may lymph nodes lang. Alright. Uh, tapos, kung gumagamit ba siya ng, uh, kung yun nga, H E R two positive, yung uh, nakuhang cancer. Kasi, pag nagkataong nag-H E R two, iba ang gamutan dyan. Okay, ma- may kwento ko lang. May alam ako isang case, so nag-recur yung cancer. Tapos, dahil sa, i-, ang, ang, ang tinitingnan lang natin, H E R two. Na pag nag-H E R two, kailangan ng T R A S two. Pero alam niyo po ba, dahil doon sa H E R two, ang comple-, ang expla-, ay, no, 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 that's sa E R. Ang lalim pa pala ng explanation, okay? Complex talagang science, eh, no? Katawan ng mga tao. Yung H E R two, sabing ganon, ah, kumonti na yung H E R two, ay yung E R, ali, ah, hindi H E R two, kumonti na yung E R. Ah, naging thirty to forty percent na lang. Kaya siguro hindi na masyadong effective yung letrozole. Okay? Wala na masyadong natatamaan. Ah, ngayon, dahil meron pang thirty to forty percent na E R, awa ng Diyos, pumasa siya sa oral chemo. So, naka-oral chemo siya, injection and oral chemo. Thank God kasi hindi niya, hindi siya porsadong mag yung talagang matitinding chemo na cyclophosphamide, doxorubicin, iba-iba pang gamot kasi yun yung talagang plastado ka na. Alright, so malaki po ang uh, importansya ng E R, P R, H E R two sa pagdetermina ng doktor kung anong klase pong gamutan ang gagawin sa atin. Okay, so kapatid, yan ang sagot sa tanong mo ha. And as pr- I promise, gagawa ko ng isa pang video on E R, P R, H E R two para mas malawakan ang ating discussion. Okay, next. Slide. Pinapahanap sa yung slide. Uh, kung wala kang maipakita na histopath, hanapin talaga yung slide. Meron akong kwento. <laughs> Recently, di ba na-biopsy ako? So, nagpadala ng slide doon sa ano, testing center. Ano, hindi na nila ma-determine, tapos nanghihingi pa. Eh, wala na. Salamat sa aking onco, siya tumawag. <laughs> Parang tinanong yata. Ba't wala pa rin? Ba't walang, ba't kailangan ulit ng ano? <laughs> Kasi nangingi, nangingi. At saka, well, sablay yung testing center, hindi ko na babanggitin. Hindi na ako uulit doon. Ay, ayoko na mabiopsy ever. Hindi ako uulit doon kasi may pagka-irresponsable. Ang tagal, kailangan na ngayon, hindi pa nila nagagawa. Doon lang sila nagsabi na kulang ng sample. Ah... Uh, so, mahirap yung ganon. Kasi paano kung yung pasyente talagang kailangan ngayon? Tapos, may deadline pala, lalo na yung mga sasali sa clinical trial. So, for me, napaka-irresponsible, napaka-incompetent lang nung clinic na yon. At hindi ko na babanggitin, pero hindi na, hindi ko yun ipopromote ever. Hindi ko ini-introduce sa mga friends. Never. Um, kasi naghahanap pa sila. Eh, buti na ano, nagawa ng paraan nila at tinawagan mismo nung aking very competent na onco. Okay? Imagine, di ba? O, so, sis, yun yung, ito yung slides, ha. Pag kumuha ka nito sa ospital, magde-deposito ka. Sa Cardinal, two hundred. Hindi ko na nasali. <laughs> Ito yung pangalawa pang C A. Alam nyo ba, nung pangalawang surgery, di, inopera ko sa, ano, may clinic dyan sa may Mega Mall. Tapos pinauwi sa, sabi nung doc, nung doktor, oh, Glenda, iuwi mo to ha, dalin mo sa isang ospital, ospital, eto matino yung ospital. Pinag, doon ako nagpapa, ano, yung dati doon ako nagpapagawa. O, dalin mo doon. Habang naglalakad ako dyan, pinipitik-pitik. <laughs> Ano yung, yung ano, yung lampesa, nasa may lalagyan, nasa may, yung may liquid, di ko alam kung formalin yun. Pinipitik-pitik ko, mm, walang yaka, ayop ka. Makaganti man lang. <laughs> Makaganti man, mm, makaganti man lang. Alright, anyway, part of that nandito. Hindi ko pa nasusole. Ay, so eto, um, pagka sinoli ito, Meron pa akong two hundred. <laughs> Kailangan isoli ko na yan para mabawi ko yung two hundred ko. Okay, so yun yung slide, kapatid. Eh, twenty twenty-one pa yon. Hanapin mo dun sa ospital kung saan ka inopera. Baka nandun pa yung slide. Sana nandun pa. Ah, at hanapin mo na rin yung lahat ng lab results mo, yung histopath. Kaya po tayo dapat lahat ng histopath or lahat ng mga lab results, lahat ng mga sonogram, mammogram ay itinatabi. Okay? Dahil hindi mo alam kung kailan natin kakainang, kakailanganin yan. Okay. Next, so natopic na natin yung slide at E R. Natanong ni kapatid, normal lang ba na ano, g-, di ba? Ang tinatanong mo ba sis is normal lang ba na gano'n, negative na lahat? Kapatid, hindi normal lahat. Kasi as early as two twenty-one, na-detect mo na may cancer. Posible na ang lab test, okay, bone. Kasi, syempre, tinitingnan nga kailangan maganda ang lab test mo bago operahan. Okay, maganda na okay pa rin ang lab test mo ngayon. Ah, at yun ang tinitingnan din para sa mga pasyenteng dumadaan ng chemo, yung procedure na, ah, gamutan, yung infusion, tinitingnan kailangan maganda ang blood test. So, kahit may cancer, posible maganda pa rin ang lab test. Um, pero hindi ibig sabihin normal lahat kasi lumabas na sa surgery mo noong twenty twenty-one, ibig sabihin may histopath na yan, na may cancer nga. Okay, five centimeters yung nakuha na lump. So kapatid, ah, yung nire-recommend ng doktor sa'yo ay gawin mo. Hanapin mo yung breast tissue panel, na yung pathology report mo, or humingi ka ng slide para ma-check ulit ng mga doktor na titingin sa'yo ngayon. And syempre, pasalamat tayo, okay yung blood test, okay ang bone scan, pero hindi ibig sabihin is ibabaliwala na natin yung naunang findings ng twenty twenty-one kasi, ah, seryoso yun. five centimeters na eh. Ngayon, yung sonogram at mammogram mo, ah, ang question ko is, paano mo nasabing normal kung noon pa lang twenty twenty-one is meron ng five centimeters? Okay? So, i-check mo yan, ipakita mo yan lahat sa doktor at maganda rin na dala mo talaga yung actual slide kasi para yun mismo ang pagbasihan ng doktor. Kapag wala ng actual slide na mahanap, baka ang next recourse niyan is baka i-recommend na magpa-biopsy ka. Yung biopsy, ah, baka nabanggit ko na kanina, dalawang klase yun, isang surgical at needle biopsy. Ang surgical biopsy is ooperahin, kukuha ng piraso ng lump, or minsan yun yung tinatanggal na lahat ng lymph nodes ng lump, at yun mismong lump ang pagbabasihan ng pathology report. I-examinin yon. Pag naman needle biopsy, ito yung kukuha ng likido or ng specimen mula doon sa lump at doon i-examinin din kung May presence ba ng carcinoma or yun nga yung E R P R H E R two, okay? So malamang baka i-recommend kang magpa-biopsy. Baka lang, okay? Next, what to ask? Ang sabi mo, sis, ano, hindi mo rin alam kung ano yung mga itatanong mo. So bibigyan kita ng mga ilang tips kung ano yung mga pwede mong itanong uh, given the situation. Kasi importante po na magtatanong tayo. Uh, I would encourage you to be gritty, polite, very respectful at all time. Pero yung, kunyari sinabi, eto lang yung pwede, hindi po ba pwede to? Baka naman pwede ganito, ganyan. So, dapat magtatanong tayo. Dito sa sitwasyon mo, sis, eto mga pwede mong itanong. Number one, kunyari, pinakita mo either yung slides tinest nila or yung pathology report dati or pinabiopsy ka ng bago, itatanong mo diretso. Ano po ang resulta ng E R P R H E R two test or yung BreastTissuePanel, okay? Ah, uh, yun nga, tatanong mo, E R P R H E R two. Okay? So, kailangan alam mo yon. Pag sinabing, ah, kasi ang combination niyan, triple positive, triple negative, or uh, E R P R positive, basta minsan nagiging negative, positive yung E R P R, tapos H E R two positive, or nagko-combine-combine yan. Uh, itatanong mo, ano po ang resulta? Ngayon, ano, itanong mo pangalawa, ano po ang ibig sabihin ng resulta na yan at ang prognosis? Okay, ano ang connection po ng resulta, ang prognosis? Yung prognosis nga is yung galaw ng cancer. Pag sinabi, kunyari, naku ma'am, kayo po ay H E R two positive. Ibig sabihin, meron kayong protein receptors na nagpapadami ng cancer cells. O, parang one to two million protein receptors. Ibig sabihin, mabilis ang galawan. Ito yung mga kailangan ng trust two. Okay? Next, how does my test result impact my treatment plan? Kunyari, kapag ka ang staging is, uh, well, kasi five centimeters na to. Kunyari lang, na kunyari lang, mababa pa. Pwede ka pa ng oral chemo. Pero, kunyari lang ha, sa ibang pasyente to. Depende sa size ng tumor, sa location kung nag-spread na, ang magiging treatment plan. Okay? So, at syempre, pagbabasihan din ng E R P or H E R two. So, ano po ba? Six cycles lang ako nang pinagsabi. Six cycles. Nangyari hindi? Eight cycles ng chemo, tapos yung trust two, eighteen. <laughs> Naka twenty-two ako. Okay? Damang-dama ko. Damang-dama ng bank account ko. <laughs> Ang mahal! Alright. So, itatanong nyo rito, ano po ang resulta? Ilan po ang magiging chemo cycles? Six ba? Walo ba? Meron po bang trastuzumab? Or, yun nga, trastuzumab kapag naka-H E R two. Ano po ang treatment plan? Okay, so yaan yung mga pwede mong itanong. Dagdagan mo na. Dahil mahal, Doc, meron bang malasakit dito sa ospital natin? Or meron bang uh, P C S O? Or ano po ba yung mga iba? Ako, tinuruan ako ng doktor ko noon eh. Yung PhilHealth, pagkuha ng uh, P W D I D, tinuruan ako ng doktor ko. May PhilHealth na ako, pero yung P W D I D, kasi lahat yun may mga benepisyo din. Itanong mo na rin, uh, Doc, meron pa bang promo sa Roche? Kasi noon sinabi, oh, pwede ka mag-enroll sa Roche. Meron silang mga sasagutin ganito, may parts na bibili ka, may parts na ganito, pwede yun. So, itatanong mo na ano hong pwedeng gawin. Uh, kasi medyo malaki pong gastusan. O, magtanong ka na. And then, isa pang ano mo, sis, na pwede mong gawin, pag may support group ka, mag-post ka na sa support group. Huwag anonymous. Pag-post ka na sa support group, ito po, saan po ba pwede makalibre ng chemo? Ito po yung gamot ko, eksakto. May mga times pwedeng sumulat sa D O H. O, saan po ba yung email address? May mga ganon. So, pwedeng sumulat sa D O H, magtanong, may gamot na po bang ganito, ganyan. Okay, at maganda rin, dapat alam mo yung phone number ng pharma ng ospital. Pag nasa ospital ka, hanapin mo na rin, makipagkilala ka na. Ma'am, saan po ba pwede mag-message para magtanong kung available tong gamot? Ano po ba ang options? Okay, yun ang mga dapat mong itanong. Again, uh, sa lahat po ng ating mga viewers, uh, mga kapatid, we have to be proactive in our treatment. Hanap ng pera kung saan-saan. Pero minsan, huwag ka lang mag-settle doon sa uh, limitations. Kunyari, etong government official na to nagbibigay lang twice. Etong government official na to nagbibigay lang once. Eh, yung treatment mo, twenty-two cycles. Yung treatment mo, forever. O yung mga naka-oral chemo natin kapatid, forever yan. Mag-message ka na, sumulat ka na, sir. Ang balita ko po ay ganito lang ang inyong video mo. Sir, maglalakas na po ako ng loob. Tuloy-tuloy po kasi ang gamutan ko at wala akong pangbili. Pwede po bang uh, i-request na consistent? O, lakasan na natin ang loob. We will never know unless we do it. Okay? I don't want to use the word try. Ayokong word na yan, try. We will never know, know unless we do it. So, itanong na natin pag sinabing, ay, isa lang ho talaga. Okay, edi move on. Pero pag sinabing pwede, kung hindi tayo nagtanong, hindi natin malalaman. Okay? So kapatid, uh, alam ko na nasagot natin ang marami sa iyong mga tanong at kung may iba ka pang tanong, may one hundred plus na tayong videos. Humanap ka dyan kapatid at uh, marami sa mga tanong mo ay masasagot pa ng mga videos natin. At sa lahat po ng viewers natin, meron na tayong I think one hundred forty-six videos. Sa lahat ng mga, uy, eight thousand na yung subscribers natin, mahigit. Uh, marami na po tayong videos, nasagot na po ang marami sa inyong mga tanong. At kung may mga tanong pa po kayo na hindi ko nasasagot, i-message na lang po. Binabasa ko yung inyong mga comments, okay? Uh, sinisikap ko po ngayon na mag-upload na everyday. Nax, big time. Kung may mga ta- times na medyo madalas, uh, uh, may mga times na hindi ako nakapag-upload agad or matagal akong makapagbasa, makapag-comment kasi po may day job ako.
Kailangan ko magtrabaho para sa ekonomiya. Okay, so mga kapatid, maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, keep on learning. Please uh, like, share, subscribe. Share with your group chats ha, on cancer and mga support groups nyo. And also, uh, if you want more tips on dealing with cancer treatment, side effects, physically, emotionally, psychologically, and uh, spiritually, Uh, meron po tayong manual na ginawa noong twenty twenty-nine, twenty nineteen ko pa ginawa yun, ni-launch noong twenty twenty-two during the pandemic. Ito po ang guide natin ng manual for breast cancer patients and carers. At um, ito ay discounted pa rin. Hanapin niyo ang title Stage three G sa w w w dot the pinky town dot com. Hanapin niyo doon sa thumbnail, ilalagay ko rin yung Uh, sa description din, ilalagay ko dun yung website, w w w dot the pinky town dot com, still discounted. Ang Stage three G, ang manual natin for breast cancer patients, okay? And survivors and carers, at pati na rin sa mga medical practitioners, okay? Just go ahead para mas marami kayong tips at meron tayong pagbabasihan, babalik-balikan na reference material. Okay, maraming salamat po sa inyong lahat. Stay safe, keep on, um, staying healthy, keep on praying. Don't forget, habang may nakikinig sa panalangin, matatapos din ang dilim. Bye-bye!